Nagababilin sa evacuation center ang mga pumuluyo sa Sitio Murubuan, Barangay Kumpo, San Enrique, Iloilo, matapos nga ginbahagi la lugar. Bangun sa launtad kapag buo -bu sa mamunog ng ulan. Sa interview sa Bombo kay Jovelin Pakaonsis, residente sa nasambit ng lugar, yagin pahayag na naglabot na sa level sa ulo sa tao ang tubig kapag danal nga kinahanglan silagi irescue sa otoridad. Agod nga malikawa ng disgrasa. Ginpahayag maniyang kung magtabuay ang tubig halin sa suba kag pa padulong sa Halao River nagatugay ni pagtasa pagtasang tubig sa ilang barangay. Pahayag pa niya tuman nga naapektuhan sa tubig bahang ilang mga talamnan kag uh, produkto pang agrikultura ila ta mas sobra isa kagatos kama ka maindividual ang sa evacuation center samtang padayon ng pagmonitor sa autoridad sa nasambit nga lugar. Duro gid na apektado ma'am eh kami kita di ma'am ginabaha ma'am. man kami di sa evacuation center. Basta mag lang ma'am mga 3 hours or 4. Amo kita ma'am magbaha gid ma'am. Ang suba namun ma'am nga per tigit pa lapad. Ang sapa-sapa ma'am. Ang lao river para ma'am. Kung magdalom doon naga ang tubig bala ma'am nagabalik. Naamun na ang gadalom. Mm ang lao rever kag ang sapato ko namon wala na da Nabarihan ang uh, isa sa mga apektadong uh, residente nga si uh, Jovelin Pacaonces.